Nato kay kung siyang reaction siyang nawong kay wala man siya kabalo ning ani diay ko kaseryoso mag-prank siya. Didto pa gid sa highway nako siya gi-prank didto jud, as in sa groceryhan. So tan-awon nato kung unsa gid ang iyang resulta sa iyang nawong sa akong pag-prank, guys. Let's see it. Beb! Ngitaon nato siya, guys. Di nako siya makit-an. Ambot asa siya naadto. Ambot asa siya naadto, guys. Guys, mag-ano ta, magdrama ko kay kani formal prank man gid nako siya gaina, no. Wala jud nako siya na-expect nga ingato gid siya ka seryoso, guys. So prank nako is i-let go na nako siya, bulagan na nako siya, paulion na nako siya sa ilahang balay. Pero guys, kay aron kay prank man karon nako, it's my turn kagaina kay na high blood ko, as in. So buhaton nako makatinuoran na prank. Let's see it man ta. Ba nagawala ta diri, guys, kay naa man siya didto sa tindahan. So I'm sure nagbayad siya utang. Kita habang diri.
Gahulat. So, manigarilyo sa tayo, di ba? Para relax kaayo. Ouch. Ba ginahulat nato siya.
Kaya ako magbili din nga.
Gibayaran mo na, babe. Ha? Bayaran mo na. It's a prank! <laughs> It's a prank! Happy monthsary. Babe, gipalakas lang tika para mawala imong ano. Happy monthsary.
Kunin mo tong pera.
Love mo ako.
Kunin mo tong pera.
Love mo ako.
Kunin mo nga yung pera.
Love mo ako. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Kiss mo na. Kiss mo ako. Bilis. Pakita mo. Bilis. Okay, isa pa. Isa pa. Happy monthsary. Gina-prank lang tika. <laughs> Seryoso gid kaayo siya, guys. Gaina pa. As in, ginatanaw gid nako, as in wala ko na-expect na seryoso gyud kaayo siya. Wala mi kibuay paadto gikan mi dito sa Aganland, sa Gateway Subdivision. As in, seryoso kay siya nawong kay didto pa lang daan sa groceryhan, nag wild wild na ko eh. Wala siya kabalo nga naa ko'y atake na isa ka video <laughs> para di niya makalimtan sa among monthsary. Hindi kita iwan, no? Joke lang yun. Prank lang yun, babe.
600 to.
O, tingnan mo nga yung video, oh, kung ilang oras yan, oh.
No, Minutes pa lang yan.
<laughs> Oh, tara. Oo nga, oh. Ginawa ko talaga yan, sabi ko. Pag marinig ito kung ano sinasabi mo.
Bago mo lang igawa yan.
<laughs> Oh, bago.
Nag-ML ka doon kanina.
Akala, Babe, nandun ako sa loob.
Ano?
Pinost ko yun, ano. Success prank, guys! Okay, happy monthsary, babe. Ayan, sa among first monthsary. Ayan, nag-success gid akoang prank. Thanks for watching, mga ka-supporters and Marites.